Ito ang mga katuwang ng gobyerno sa pagsusulong ng pag-unlad at pagbabago, mga kumpanyang kapartner ng mga Pilipino sa pagtugon sa mga kakulangan ng bansa. Nagbibigay ng edukasyon, nag-aalok ng tulong, nagbibigay lunas at naghahandog ng pag-asa sa bawat Pilipino. Sa likod ng mga kilalang kumpanyang ito ay mga kwento ng pagtulong at pagsulong para sa hinahangad na reporma.
Sabi ko, "Daddy, nanalo na, nanalo, nanalo tayo." Akala nga niya po eighty thousand lang eh. Kasi malabo mata niya. Ayun po. Tapos sigaw po, sila po yung sigaw ng sigaw, ako, nanginginig lang yung mga kamay ko.
Sabi ko, ah, sabi ko sana, sabi ko, ito na, ito na, nanging, medyo nanginginig na ako. Tapos pinagpe-pray ko, Lord, sabi ko, hindi na ako nagsana. Lord, ibigay mo na sa akin to, akin na to, akin na to, akin na to.
Dalawa lang sila sa mga nagwagi sa isang online bingo game. Noon, walang-wala sila. Baon sa utang. Araw-araw nag-aalala. Ngayon, nakaahon na sila. Dahil sa kanilang libangang bingo, naging mas maginhawa na ang kanilang pamumuhay. Naisalba nila ang kanilang muntik ng masirang pamilya. Paano nila naibaligtad ang kanilang masamang sitwasyon sa buhay? Paano ba ito nakatulong sa libo-libong Pilipinong umaasang magkaroon ng mas magandang kinabukasan? Kilalanin natin ang BingoPlus.
Is there something that Filipino value most that is hope?
This is what we at BingoPlus aim to nurture: a new generation of hopeful Filipinos happily dreaming of a brighter future.
Ilang taon ang nakalilipas mula nang itinatag ang BingoPlus.
So A B Leisure Exponent Incorporated, the parent company of the country's first leading online bingo, BingoPlus, was founded on December twenty-eighth, nineteen ninety-four. A year later, the company was given authority to operate bingo games under the name Bingo Bonanza Corporation. BingoPlus began its operation in twenty twenty-two when the pandemic hit.
Everyone was in a lockdown. Strict health protocol were in place. Nobody was allowed to go outside their homes. Because of this, we decided to launch an online app. At that time, Filipinos get their entertainments online. They don't have to go outside. They can be entertained at the comfort of their homes. This was the main reason why we developed for the online apps. Through these apps, we were able to reach out our valued customers.
Once people were allowed to go outside, BingoPlus expanded its services to physical location. Bingo Bonanza branches began operating under the name BingoPlus.
Sa pagpasok ng mga makabagong teknolohiya, nagbago rin ang libangan ng mga Pilipino.
BingoPlus was launched based on its adaptive response to ever-changing leisure and entertainment climate in the countries.
Ang tradisyonal na larong bingo naging online na. Sa pagsali sa bingo, hindi na kailangang lumabas pa ng bahay. Para sa Pilipinong manlalaro, malaking ginhawa ito, lalo na noong panahon ng pandemya.
Since the pandemic, BingoPlus has made a full transition from a physical bingo store to the comfort of the household through mobile apps.
Since then, BingoPlus has played a leading role in shaping the leisure and entertainment industry in the country.
Kung ano ang hilig ng mga Pilipino sa paglalaro ng bingo, ito ang masusing sinusunod ng BingoPlus.
The BingoPlus is designed for anyone who wants to play, enjoy, and experience fun bingo, whenever and wherever. The game is tailored based on the needs and desires of our players to have fun and win prizes.
Bukod sa bingo, may iba pang mga laro ang BingoPlus. Dagdag saya ito.
Aside from this, the brand brings the local and barangay period games into digital forms like color games.
Abangan pa ang iba pang saya sa BingoPlus.
As we grow, we're going to launch new product very soon, so please watch out for that.
Hindi lang ito ang dapat abangan. Walang tigil ang BingoPlus sa pagbibigay ng kasiyahan sa mga Pilipino.
And of course, we support festival and recognize local talents. But we know there are many things BingoPlus can do. We have no limit and we just on innovating.
As we walk through our slogan, Bingo sa Saya, Plus sa Panalo, the brand wants to make the bingo experience fun and entertaining through millions of prizes.
Isang player ang nabiyayaan ng napakalaking premyo. Napakabigat ang kalbaryo niya. Ang pamilya niya nabaon sa utang dahil sa scam. Noon yun. Nagbago ang lahat matapos siya manalo sa BingoPlus.
Sabi ni Santi, gusto niyo bang may maging milyonaryo? Tapos pagkakita ko, isang number na lang. Sumi-, umano na siya.
Basta ganun po, ah, nakatayo na ako, pinag-iisipan ko pa rin kung sasabihin ko sa asawa ko, eh. Nung, ah, eighty thousand na, tapos nag-blackout na siya, tumakbo na ako sa kabilang kwarto. Sabi ko, "Daddy, nanalo na, nanalo, nanalo tayo." Nung una, wala akong balak talaga sabihin. Eh, parang yung bugso ba ng damdamin. <laughs> Tumakbo na ako ulit sa kwarto para yung, ang una kong inisip nung nanalo ako, ah, para mabayaran na yung utang niya.
Naging maganda na ang relasyon ng pamilya sa isa't isa.
Yung mula nung nanalo po ako, ah, marami pa ring struggle sa amin dalawa. Parang pinagtibay kami ni Lord that time. Kasi marami talaga kami pinagdaanan eh. Um, hanggang ngayon naman meron pa kami misunderstanding, hindi naman mawawala yun kasi ang marriage kasi, ah, forever adjustment. Medyo nagiging okay, pati mga bata, nakikita na na kaming hindi masyadong nag-, nag-aaway sa bahay kasi hindi na kami stress pareho.
Ito aniyay patunay na totoong mayroong winners sa BingoPlus.
Totoo po siya. Ah, akala ko rin po nung una scam. Pero nung nanalo-nanalo po ako, totoo. Sa real time yung ano eh, yung pwede mo na siya i-transfer agad. Pag nanalo ka, mga four lines.
Then naglaro ako sa slots. Kaso nga lang yung pera ko na natalo dun sa slots. Sabi ko, ay balik na lang ulit ako sa BingoPlus. Kasi may cards pa ako dun na pin, ano, pin na pre-buy. Then nung paglipat ko, nagulat na lang ako. Sabi ko, ba't ang laki ng pera ko? Tapos chinek ko, ay jackpot ako. <laughs> So hindi pa ako masyadong makapaniwala kasi first time ko pong manalo ng ano, ng bingo, uh, that time sa BingoPlus po.
Pero hindi sapat ang premyo sa pagbayad ng mga utang. Sa kabutihang palad, muling nanalo siya. Napakaswerte.
Ginamit ko po yung ano, yung napanalunan ko pambayad ng utang po. Unti-unti yung mga pinupun-, na, naipundar ko, nawawala na po sa akin. Tapos nakahiram ako ng pera sa mga tao, which is much more struggles for me kasi malaki yung interest. Kumbaga sa, ah, one point eight million na nahiram ko noon, niles pa nila yun ng twenty percent outright na tinatawag nila, parang komisyon, something na ganoon. So ang matitira sa akin, nasa one point four something lang. So one point four, ang laki nang nawala, three hundred plus ang nawala sa akin. So yun po, doon po nag-start yung struggle ng finances ko. So, eh, ito na nga sinasabi ko. Ah. <laughs> Nagpatong-patong na po. Kasi yung iba doon, mahilig po kasi ako ano, um, mahilig po kasi akong, uh, mag-invest ng mga property. Even though na mayroon pang isa, kukuha ako ng isa. Kasi the time, alam ko kaya kong bayaran eh. Hindi lang din sa pamilya, epekto sa pamilya ko, kundi sa akin po. Kasi suicidal. Si Swiss.
Suicidal na po talaga yung, yung pangyayari sa buhay ko na yun, na lahat, lahat na wala sa iyo. Then problema mo, paano mo babayaran yung pagkakautang mo? Hindi kasi, ka kasi sir makatulog ng maayos pag ganoon. Na nagigising na lang ako, asawa ko. Nahiyaw ako. Talagang yung anxiety, depression, andoon lahat. Nung nanalo po ako nung ano, nung big jackpot, hindi pa nga po ako makapaniwala kasi sir, ah, sumigaw po sa akin yung asawa ko, babe, ano na nangyari sa'yo? Sa taas ka nakatingin. Kasi nga po naglalaro po kami ng P U B G. Sa taas ka nakatingin, mababaril ka niya, mababaril ka niya, <laughs> sabi gano'n sa akin. Hindi ko na siya sinagot. Ini-, nilapag ko na yung, yung, yung cellphone ko ng panglaro ng P U B G. Kinuha ko yung ano, yung phone ko ng ano, BingoPlus kasi po isa na lang po. Then on the forty-second, hindi tinawag yung fifty-six. forty-third, hindi tinawag yung fifty-six. Then yung pub fifty-four, color green yung po yung sa letter G po kasi color green yung ano, yung color ng balls. So nung time na yun, sabi ko, ah, sabi ko sana, sabi ko ito na, ito na, nanging, medyo nanginginig na ako. Tapos pinagpe-pray ko, Lord, sabi ko, hindi na ako nagsana. Lord, ibigay mo na sa akin to, akin na to, akin na to, akin na to. Sabi ko gano'n, sir. Yung talagang, yung, yung, yung puwersa ko talagang pahagis na yung katawan ko. <laughs> Nagagano, nagagano. Tapos, tapos nung ano, hindi pa nila inikot yung bola ng bigla eh. Dahan-dahan po nila. Sabi ko, nanginginig na ako. Hindi lang ako makasigaw o makapagsalita. Kasi ayoko nang malaman niya na isang bola baka po kasi mauso. <laughs> Tapos yun po, nung inano na, oh, tapat na sabi ni Sir Joey yung host po, na, ah, tapat na yung kulay. Sabi niya gano'n, ito na kaya. Sabi niya gano'n, ito na kaya ang pang-jackpot, uh, prize natin. Siya na kaya makakakuha. Sabi niya, number na lang ang inaantay natin, saktong-sakto sa kulay itong bola. Tapos nung pag-ikot po ni Miss Juana nung ano, nung green ball,
Sana tumapat ang number kasi tapat na sa kulay, mga players. seventy-five point eight million pesos yan, mga players. Eto na ba yan?
fifty-six po yung nilabas, yung po yung inaantay kong number.
Bingo!
Ayun po. Ako po yung nanalo ng ano, ng seventy-five million.
Bago pa man manalo sa BingoPlus, hindi niya nakalilimutan ang mamigay sa mga kapuspalad, kahit kapos na rin siya sa pera.
Ang ginawa ko kasi since ever since naman po, sir, natulong na po talaga ako even though na iisang daan na lang laman ng bulsa ko nung kabataan ko pa, natulong na po ako kahit kanino po. Basta lalo po sa kamag-anak po namin. So, ewan ko, siguro, nabaitan lang si, siguro sa akin si Lord na ganun ang ginagawa ko. Lalo na po nung hindi pa po ako nagkakaanak noon. Talagang panata ko na po na tutulong po ako sa mga kids or tsaka sa mga family na wala. Kaya every year po, kung ano po yung sasobra na pera ko, namimigay ako even though nung time ng pandemic, ako'y maraming mga utang, pero May slot po ako doon na pamimigay talaga sa mga nangangailangan ng pagkain that time po.
Kahit malaki ang premyong natanggap niya, tuloy pa rin ang kanyang paglalaro sa BingoPlus.
Gawin nyo lang libangan, wag po yung sobra-sobra na halos wala na, ipangsusugal or pang ipaglalaro nyo pa rin, mali yun. So, continue lang, gawin nyo lang libangan kasi yun lang din po yung ginagawa namin or ako personally. Sa BingoPlus po, super, super thank you. Kasi po, sabi ko nga po, nabago po talaga yung buhay ko na from from struggle sa finances, then nabawi ko po talaga lahat ng property na pinaghirapan ko. Kaya super, super thank you, BingoPlus. Kaya sabi ko, lahat ng event na ini-invite ako ng BingoPlus, sabi ko, talagang pupuntahan ko. Kasi yun lang yung way ko para mag-give thanks sa kanila. Yung kumbaga, in return po sa kanila. Then sabi nga ng asawa ko, sabi niya, ah, dahil po may issue sa lotto na po P C S O, sabi niya, paano pag in-interview ka ng ganyan? Sabi ko, ay, i-depend ko ang BingoPlus. Kasi totoo naman nanalo ako at nahawakan ko pera at nasa akin yung pera. Kasi to, legit naman talaga na, na uh, online games ang, ang, ang BingoPlus, even though na hindi pa nga sila, kilala ko na sila before pa.
At katulad ng pagkakawang gawa ng mga players at winners, ganito rin ang mismong misyon ng BingoPlus sa pamamagitan ng kanilang BingoPlus Foundation.
BingoPlus Foundation started as Leisure and Resorts World Foundation in twenty sixteen. Following the launch of BingoPlus in twenty twenty-two, the foundation was also renamed to BingoPlus Foundation, which was approved in twenty twenty-three. In our first year, the foundation funded six million pesos to sponsor ten scholars taking up technology-related courses, as we believe that education and technology are the future of nation building and development. We support youth who have a passion for technology and want to pursue their education, but don't have the financial means.
Ang nilaan nilang pondo ngayong taon dinagdagan para mas maraming maabot ang kanilang pagtulong.
With this, we aim to ramp up our efforts and reach. From twenty million budget in twenty twenty-three, we are allocating over a hundred million for our advocacy program this year.
Hindi lang mga estudyante ang nakakatanggap ng ayuda mula sa BingoPlus.
The BingoPlus Foundation also wants to be of help to the members of the community, especially those who belong to the poverty line. Get an immediate assistance on basic necessities such as food and medicine during natural disasters and calamities.
Sa maraming Pilipinong umaasa sa internet sa pagkuha ng impormasyon, sinisikap ng BingoPlus na matulungan sila.
We want to provide Filipinos, not only online gamers, but those who are using the internet at large, an easy and reliable access to facts and information on how to protect themselves from virtual scams and crimes that could compromise their personal details and worse, their lives.
Ito ang kwento ng BingoPlus at pagiging kapartner nito sa nation building ng bansa. At para sa susunod na mga taon, ipapangako nito ang pagtupad ng mas maraming pagtulong, pangarap at reporma para sa bawat Pilipino.
We remain confident in BingoPlus' ability to achieve its long and short-term goals. We have the capacity to grow, expand, and improve further. The potential we see in both the brand and the industry means there's a lot of space for us to become better while maintaining our position as an industry leader in providing leisure and entertainment to the Filipinos. There's a lot of potential in BingoPlus and the industry, so our goal is quite extensive. We envision BingoPlus continuing to be an industry leader in providing entertainment to Filipinos. Regardless of how much time passes, our goal will always be to make life more enjoyable and fun.
Congratulations to BingoPlus!
Now he's a millionaire.
Congratulations! Sa'yo na to!
BingoPlus? Bingo sa saya, plus sa panalo!